Mapapababa kaya ang presyo ng bigas sa pamamagitan ng pagbaba ng tarip o taripa ng mga importer ng bigas sa atin? Imposible yan. Dadami nga ang, dahil dadami ang magiging importer, hindi pa rin bababa ang bigas. Para higit na mapababa ang presyo ng bigas, tingin ko dapat mas palakasin pa yung pagbibigay ng subsidy sa mga ito. Mula palay na pantanim, mga makinarya, mga fertilizer, abono. Ayan. At dahil dito, kung dadami ito at magkakaroon ng magandang inputs, kaalaman ng mga magsasaka natin kung paano higit na mapapaganda ang kanilang sakahan upang sila ay magkaroon ng magandang ani sa hinaharap, ay dapat yun ang pagtuunan pansin ng ating gobyerno. Hindi ang pagbaba ng taripa na kung saan magiging daan ng talamak at napakaraming importasyon ng bigas at iba pang mga pagkain mula sa ibang bansa. Alisin natin yung tinatawag na ugali ng mga Pilipino, colonial mentality. Palakasin natin ang ating mga kultura. Pakita natin ang pagiging Pilipino. Hindi yung pagbaba ang tanging dahilan o sagot sa nagiging problema ngayon ng Pilipinas. Ang nagiging dahilan ng problema ngayon sa Pilipinas ay unang-una ang ugali natin. Mahilig tayo sa kultura ng ibang nasyon. Hindi natin namamalayan na nagkakaroon na pala tayo ng colonial mentality attitude. Kaya mga Pilipinong kababayan ko, hindi natin sila kailangan tangkilitin. Tangkilikin natin kung ano meron tayo. Payabungin, pagyamanin, mag-aral upang higit maging produktibo para sa sarili at pamilya at komunidad at ng ating maging mga bansa. Yan lang po ang masasabi ko. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po tayo lahat. Let's go biking!